Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa oras na ito, umaga ng Monday ay may pasok yung aking pamangkin. Ang aking pamangkin ay anak ng kapatid kong sumunod sa akin. So, ang kanilang bahay ay medyo malayo dito sa aming bahay. Kaya sabi ko kapag may pasok dito matutulog yung kanyang anak at para maayusan ko naman siya sa umaga ng kanyang buhok. So, ayan na nga yung aking magiging daily routine kapag siya ay may pasok. Kasama ko siyang natutulog sa aking kwarto kaya sinisipag ako tuwing umagang bumangon dahil mayroon akong alaga na aayusan ko siya ng buhok tuwing umaga kasi ako gustong gusto ko talaga mag-ayos sa buhok ng mga bata na mahahaba or kahit anong buhok nila, basta kapag yan ay pwede nang ayusan ay gustong gusto ko na dahil ito ay nakasanayan ko na sa abroad dahil ang nagiging trabaho ko doon sa abroad ay ganito yung aking ginagawa tuwing umaga sa batang babae na pumapasok sa school. Dahil itong aming bahay ay malapit lamang sa school kaya sabi ko dito siya manirahan kapag siya ay may pasok para naman siya ay aking maayusan tuwing umaga at maalagaan ko siya. Dahil yung kanyang nanay ay mayroon pang baby kaya hindi niya ito maayusan o maalagaan ng priority dahil may priority siyang baby. Kaya ito yung aking magiging daily routine dito sa aming bahay dito sa probinsya. So kaya ito na yung aking magiging buhay ngayon dito sa probinsya ay ang everyday na kabisihan ko yung mag-aayos ako at kung ano-ano ang aking mga pwedeng gagawin sa aming bahay, magluto or kung ano-ano pa. So ayan, tamang dikit or dikit, tamang tali tayo ng kanyang buhok for today. Yan yung kanyang style for today. Ayan, so kaya sa mga may anak or may kapatid or pamangkin, kailangan nating ayusan yung ating mga batang babae na pumapasok sa school para sila naman ay comfortable na papasok sa kanilang school na maayos ang kanilang forma or kanilang mga buhok bago sila pumasok ng school. So ayan yung kanyang outfit for today. Yan yung kanilang uniform. Ayan, God bless. Maraming salamat Lord sa panibagong araw at panibagong pag-asa na iyong ipinagkaloob sa amin.
At pagkatapos ko naman ayusan ang buhok ng isa kong pamangkin ay ito naman yung isang maliit kong pamangkin na anak ng isa kong kapatid. Ito naman ay naisipan ko na naman magluto ng kamoteng kahoy kahit ako ay tapos ng kumain. Naghahanap naman ako ng ibang pagkain kaya ito dahil may naitabi akong mga kamoteng kahoy, ako naman ay nakaisip na magbalat ng kamoteng kahoy. So ayan yung aking magiging merienda sa umaga. Kaya kailangan natin ng sipag-sipag para tayo ay hindi magutuman. Ayan. So kailangan kapag masipag tayo, may mga pagkain sa mga Tabi-tabi or may mga tanim, stock natin sa bahay para tayo ay hindi magutom. At kung tayo ay sisipagin, ayan, madali lang nating iluto ang mga yan. So kaya ako naman ay sipag na sipag na magluto ng kung ano-anong makain. So ayan, sobrang sipag ko. Kapag may kamoteng kahoy ay hindi tayo magugutuman. So sa tuwing tayo ay magugutom, meron tayong makakain na nakalapag sa ating hapagkainan. Hindi lang kasi kanin ang pwedeng makakapagpabusog sa atin. Lahat ng pagkain ay pwede tayong mabusog kapag ito ay ating nailuto na. Ayan. So hugasan lang natin ng maigi. Kailangan natin hugasan ng maigi dahil may mga lupa yan, dahil galing yan sa lupa ang mga kamoteng kahoy na yan. At iyan ay atin ang isasalang sa ating mahiwagang lutuan. So ayan, nakasalang na yung ating kamoteng kahoy. At ayan, habang tayo naman ay nakasalang ang <laughs> ating kamoteng kahoy, tayo naman ay magkukuha ng ating preskong buko. So ayan, napakasarap mamuhay sa probinsya kapag tayo ay may mga tanim. So ayan, iniisip natin kung paano natin makuha ang buko. Kasi mataas na rin siya konti kasi mas nasa taas yung buko dahil yan lang yung malambot ang laman. Dahil yung iba nasa baba ay matitigas na ang laman yan. Sa isang ano na yan, part na yan ay yan na lang nag-iisa ang natira. Ayun, gumulong pa. <laughs> Parang tuwang-tuwa pa ako, gumulong yung aking bukong nakuha. So ayan, lumayo na. O, ngayon, ano ngayon gagawin? Kailangan natin pupuntahan sa ibaba kasi walang pwedeng makasalo niyan dahil mabigat. So ayan, buti na nga lang at hindi tayo tinamaan. Ayan, kailangan natin ng sipag, takbo-takbo, ingat para hindi madulas. At ayan ay nakuha na natin yung ating buko. So ayan, diba napakasarap niyan. Tapos, kailangan natin yan. Ayan, bubutasan na naman. O, diba? Kailangan lang natin madiskarte sa buhay para tayo ay makakain. Yan, kaya kung hindi tayo madiskarte, aasa tayo, walang mangyayari sa ating buhay. Kailangan diskarteng malupit yung ating gagawin. So, ayan. Bubutasan na natin yan. Ayan, oh, lumabas na yung laman. Lilinisan pa natin yung kutsilyo andyan sa balat ng ating peanut, or no, not peanut, coconut, yung ating buko. Yan. May malaking mahiwagang baso ako para yan ay aking paglalagyan ng aking buko juice na preskong presko, walang halo. Yan ang pinakatunay na presko. So ayan, isasali natin sa baso para tayo ay makainom na at mabigyan natin yung ating mga kasama. Yung aking kasama dyan ay ang aking nanay, tatay at ang aking pamangkin at ang isa kong kapatid. So ayan, oh, napuno yung malaking baso. Ayan, napakalaki ng baso na yan. Halos dalawang baso sa mga normal nating mga. At eto nga, ako ay sobrang todo sikap din na mabuksan ko yung aking kinuhang buko para makain ko na at sabay kainin ng aking kamoteng kahoy.
Sa mga oras na ito ay tapos na rin ako magluto ng ating kamoteng kahoy at luto na nga. Ayan, nailapag ko na sa lamesa at buti na nga lang andyan yung aking mama dahil habang ako'y nangunguha ng buko, nasusunog na pala yung aking sinaing na kamoteng kahoy. Kaya ayan, napakasarap ng ating kain, buko na may kasamang kamoteng kahoy. So ayan yung ating pagkain for today na merienda natin. So napakasarap ng pagkain natin dito sa probinsya kapag tayo ay masipag lang.
Sa oras naman na ito ay tamang kuha lang ako ng bigas mais ng aking kapatid. Ang sabi ko ay magpalitan kami. Kaya yan, kumuha naman ako ba at binigyan ko na rin siya ng aking bigas. Yan yung pinakamasarap na pagkain dito sa aming lugar kapag may ulam ka. So ayan yung aking mga kaganapan for today. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Maraming salamat and God bless to all of us.